The wisdom behind the tariff reduction and the supposed to be liberalization na of uh, pork importation is to check, uh, di ba, on sa prices, no? Para bumaba ang presyo ng baboy, di ba? Yan ang yan ang adhikain niyan, uh, basically, di ba?
Yun, yeah, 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 totoo yan.
Oo. Oo. Oo.
Uh, yun talaga yung pinaka pinaka reason why is it na nagpapasok tayo ng marami at uh, binigyan pa ng additional uh, benefit na bumaba yung kwan.
Mm. Mm. Mm.
Pero hindi ho natin nakikita yan na that would influence the overall uh, market uh, ano na bumaba talaga yung presyo.
Mm.
Kasi eh alam naman natin yung nag-i-import, mga negosyante yan, trader yan eh. Pag nakikita nila may opportunity, eh talagang itataas nila, rin nila yan.
Mm. Okay, sige. So, yung Opo.
Kaya dapat tingnan, yeah, okay.
So, yung nga po ang sitwasyon, no? Kaninyo, okay, hindi hindi, hindi effective itong M S R P hangga't hindi mo hindi mo napag-aaralan ng lubos yung chain at saka itong ang effect ng uh, importation.
Yes.
So, ano po ang suggestion nyo dito? Kasi mukha na naman pong <laughs> ang, ang D A, mukhang ang tanging remedyo para sa bigas din M S R P eh. Di ba? So, kayo ho sa inyong, kay, kayo po sa inyong sektor, ano po ang inyo pong balak kayo, dito po sa, sa sinasabing ito ng ano ng ng D A para kayo makapag ano naman contribute sa wisdom sa kanilang mga ginagawa?
Oo. Dapat talaga ako tinitingnan ko dalawa yan kasi we, we are not just solving the situation now. We have to solve also the problem uh, in the future. Kasi ito pabalik-balik na rin. Pag tumataas, gano'n naman yung gagawin ng gobyerno. So tinitingnan natin in the short term, pwede naman nilalagyan ng maximum suggested retail price. At the same time, tingnan kaagad yung nangyayari from farm sa, sa local, from farm hanggang doon sa retail.
Okay.
Paano ba ito masushorten yung uh, yung uh, pagdating ng uh, mga produkto natin galing sa farm hanggang sa retail?
Mm. Okay. Mm. Opo, sige.
Pangalawa, uh, it, it, with the same, the, doon din sa imported, pagdating ng imported, magkano ba yung landed cost? Maayo ba, paano ba yung uh, uh, value chain hanggang doon sa retail ng imported?
Mm. Okay.
Yan, makikita natin, talagang kung makikita natin yung problema dyan, masusolusyonan natin yung patuloy na pagtaas ng presyo ng baboy sa retail.
Opo. Sige po.
In the long term, sa local, dapat local productivity talaga yung tutukan. Kasi uh, nakikita naman natin for the last five years, nag-issue tayo ng napakaraming uh, executive orders, pababain yung uh, uh, tariff, eh wala namang nangyayari.
Mm.
Ang tingnan natin yung local production. So in the long term, dapat suportahan natin yung repopulation program na ginagawa ngayon ng uh, D A na in, on, a, on a massive scale.
Mm. Mm.
Kasi alam naman natin, uh, since comparing to four years ago or five years ago, no, hindi pa tinamaan ng Pilipinas ng uh, E S F, malaki talaga yung pagkawala ng uh, local production.
Mm. Mm. A S F. Mm. Mm. Mm.
So dapat ibalik natin yung local production kasi uh, kung titingnan natin in terms of sustainability, local production talaga ang makakapagpababa ng presyo ng uh, retail price ng baboy.
Mm, mm. Mm. Sa inyo po bang hanay ngayon, so far, kumusta po naman ang ano, ang pagbabakuna na kontra A S F? Kumusta po so far din ang A S F situation?
Okay. Yung regarding sa bakuna, meron na mga multiple trials na ginanap. Kaya lang, wala pa rin hanggang ngayon commercially available na A S F vaccine.
Mm, mm.
Although, meron ng magagandang result na nakita natin na doon sa trial na binigyan yung uh, mga baboy, yung hindi yung mga inahin, yung uh, mga growers lang tinatawag natin na meron siyang viability or potential talaga itong vaccine na tinatrial nila.
Mm.
Kaya lang, hindi pa available commercially. So paano natin magagamit yan kung hindi pa available sa market? No?
Hmm, mm.
So, uh, in terms of local supply naman, yung local production natin, talagang sa tingin natin halos kalahati lang yung uh, kalahati na lang yung local production natin comparing sa uh, before uh, twenty nineteen, no?
Mm. Mm, mm, mm.
Yung twenty nineteen kasi yun yung pagtama ng A S F dito sa ating bansa.
Hmm.
So, napakalaki ng nawala ng local production talaga.
Opo, opo.
Makikita din natin yan, that could be verified with the volume of importation uh, yung wala pang A S F hanggang ngayon.
Hmm.
In fact, last year, twenty twenty-four, was the highest uh, volume of importation na umaabot ng seven hundred thirty-three thousand metric tons. So that's seven hundred thirty-three million kilos of pork dumating last year.
Mm, mm. Opo, opo.
Napal- napakalaki. That's That's all already uh, kalahati ng or more than kalahati ng per capita, per capita consumption ng Pilipinas.
Opo. Opo, opo. Kayo ba'y ano, sa inyo po sa inyo ho bang sektor, kasi sa manukan may kanya-kanyang bili sa black market ng bakuna, eh.
Yan.
Kasi nga gano'n din ang kanilang reklamo sa D A, ang tagal mag-aproba ng bakuna para po sa mga manok. Sa inyo ho ba may meron na rin pong gano'n, ah, bumibili sa black market para makabakunahan ang mga babuyan nila?
Mm. Meron tayong mga unverified unverified reports na meron nagbibenta doon sa black market kahit nga online eh. Yung mga ano yan, yung mga sa Facebook lang or mga marketplaces.
Mm, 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 mm. Mm.
Meron nagbibenta, kaya lang itong vaccine ka, hindi natin nire-recommenda doon sa mga miyembro natin dahil uh, itong A S F is uh, napaka ano delikado na virus.
Mm.
So baka it will give more problem than uh, solving the problem.
Mm, mm. Okey, opo.